Oh, may mata ko. Oh my God. Hindi ko alam kung ano nangyari dyan. First time lang mangyari sa akin to na may magkaroon ako ng parang ganyan, parang kulite kung tawagin. Kasi nung isang araw, nung Thursday, no? Nung Thursday kasi okay pa to, pero nung kinagabihan, sumasakit na siya. Tapos nung Friday, pagkagising ko umaga, ganyan na yan. Tapos nagtuloy-tuloy hanggang ngayon. Hindi ko alam kung anong nangyari. No? Hindi naman ako kinagat ng ipis. Wala namang ipis sa kwarto eh. Tapos, I don't know. No? Hindi ko alam kung paano gagamutin yan. And sabi sa akin eh, parang hayaan ko lang daw, gagaling din naman niya. <laughs> Di ba? Kaya, I hope you don't mind. Huwag niyo na masyadong pansinin. So yun, anyway. What is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang update video dito sa server na ginagawa ko. Okay, so it's been a while since nung last time na gumawa ako ng update video. Kasi, well, wala naman talaga masyadong update, di ba? Wala naman masyadong ginagawa. Even though may mga maliliit, no, na mga ginagawa ko. Kaso hindi siya, ano, kumbaga ayokong gumawa ng video for the sake of na makagawa lang ng video. <clears throat> Baka sabihin ng iba dyan sa inyo eh, ay, ano ba yan? Yan lang yung nagawa mong update, yung ganon. Okay? So, bago natin simulan ng video, o bago ko sabihin yung update video, yung update sa video na to, gusto ko lang muna syempre magbigay ng shoutout sa aking mga channel members. Shoutout kay Fantasy Forged, Tezkie, Desiree Peña, and Paulo Mueca. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong apat, sa pagpapamember dito sa aking channel. Thank you so much for supporting my channel financially. I really, really appreciate it. Thank you so much. So para dun sa mga regular viewers ko dyan na gustong supportahan yung channel ko, no, gusto nilang i-up yung kanilang support to the next level, you can do so by joining the channel membership program. And to learn more, just click the join button down below. Pero kung wala naman kayo pampapamember kasi it's completely optional lang naman, you can still give support sa akin channel sa pagsasubscribe, like yung videos ko, comment, share, tapos no, simply watch my videos. Okay na yan. Okay, so with all that being said and without any further ado, <clears throat> excuse me, ito na yung update. Okay, so asan ba? This one. Ayan, so bali, ang update ko for today, if, no, para sa mga nakasali dyan sa Discord server ko, nga pala guys, no, speaking of Discord, if gusto nyo interested kayo, if interested kayo sa mga updates, no, na hindi ko magawa ng video, <clears throat> nag-update ako sa Discord server. So kung gusto nyo malaman yung mga ibang updates, mag-join na kayo sa Discord server ko. Yung invite link is nasa description down below. <clears throat> Excuse me. Excuse me. So bali ayun, nung kailan ba yun? Nung isang araw, nag-chat ako sa Discord server ko. Ito yung sabi ko. Ang sabi ko is ito na nga. Babasahin ko lang. Sabi ko, Kailan ko ba ito chinat? Or kailan ba ako nag-send ng message? O, nung Tuesday pa pala, matagal na pala to. Sabi ko, medyo ready na tayo for closed alpha test. Kaso 4 lang atang kakayanin ng PC ko na nakakonect sa ibang, na nakakonect sa isang batch. Siguro gagawa na lang ako ng schedule for different batches para iba't ibang players yung makakapag-test. Additional info, gagamit muna tayo dito ng Hamachi. If hindi kayo familiar sa Hamachi or may trust issues kayo, please huwag na lang muna since ayaw ko mag-explain kung paano gamitin ang Hamachi. Thank you guys. So, two parts. No, mamaya natin pag-usapan yung Hamachi. <clears throat> So, doon muna tayo sa closed alpha test. Yes, nalalapit na yung closed alpha test neto kasi feel ko yung mga iba kong ilalagay dito, eh, kakayanin naman na sa mga susunod na updates. No? Tapos, for example, marami kasi akong gusto ilagay dito like na mga items. Pero, ang isa sa nirecommend sa akin, hindi naman sa nagpa-consult, pero meron akong kinausap. Di ba? Yung dating kasama ko sa paggagawa ng server. No, yung dati pa like 2000, way back to 2013, yung second server na ginawa ko. 13, 14, hindi ko na maalala. Sabi niya, okay lang daw na huwag ko muna lahatin kasi mas maganda kung like monthly or every 2 months, quarterly, merong like updates, may nadadagdag na bago sa server. Kasi ang gusto ko sana, di ba ang original plan, shit, I'm so sorry. Di ba ang original plan ko is tatapusin ko siya like 100%, lahat ng gusto kong features is nandito na. Oh. Kaso, na-realize ko nung sinabi niya yon, eh sabi niya, na-realize ko na, oo nga naman, pagka nawalan nga naman ng updates, nawalan ng bago, magsasawa yung players. Kasi eventually, matatapos nila yung game, makakapunta sila sa end game. Then after that, ano na, kung wala na ako idadagdag na updates, right? So, na-realize ko yun. So, sabi ko, okay, sige, yung mga iba kong features na gusto kong ilagay, eh, sa future, ano na yan, future updates. Okay, hindi ko pa sure kung ano yung mga ilalagay ko sa future updates, pero, ayun, isa yun sa plano ko. Okay? Tapos, etong alpha test, pinatest ko na to dito sa kasama ko di si Ricky. Pinatest ko sa kuya ko, no, na nagra-Ragnarok din. Si Ricky, kaya ako pinatest sa kanya, even though hindi siya naglalaro ng Ragnarok, makulit kasi siya eh. 'Di ba? Meron siya mga nakikitang something sa game na imperfections, bugs and glitches, or bugs and <clears throat> yung mga, basta yung mga imperfections, yung mga bugs, glitch, mga ganyan. So nakikita niya yun, sabi niya, oh bakit ganito? Bakit bigla nawawala? Bakit ganyan? Ba't ganyan yung kulay? Hindi makita? Bakit ganito yung sinasabi? Mali yung spelling, mga ganon. So, Pinatest ko siya. Yung brother ko naman, yung kuya ko, nagra-Ragnarok talaga yon. So, ang tinest niya, and isa sa mga nakita niya actually, is yung sa job change. And apparently, pagka nag-change job ka pala dito, diba? Ito yung job changer na to. Pagka nag-rebirth ka, diba, for example, diba, nag-archer ka, diba dapat archer high? Apparently, hindi, apparently, pwede kang mamili ng ibang high rebirth job. Pwede kang mag acolyte high, pwede kang mag merchant high or high merchant, mga ganon. So, di ba dapat pagka nag-rebirth ka is kung ano yung first job mo, yun yung makukuha mo na high class, di ba? Eh dito hindi. So, kailangan kong i-fix yun, di ba? Isa yun sa mga nakita niya. Tapos, isa rin sa mga nakita niya is yung, halimbawa dito at Warp Z Agit. Halimbawa, yung, etong mapa na to, dito nakalagay yung ano ko dati. Etong, shit. Dito nakalagay yung aking, basta dito sa map na to, yung Z Agit. Dito nakalagay yung ano ko, yung mga shops NPC, no, kung maalala nyo. Yan, dito, yan. Dito nakalagay. So, sabi niya, naka-open yung PvP, tapos, may lumalabas, di ba, nakalagay Z-Gang's Hideout. Di ba? Ang initial plan ko dyan is tatanggalin ko yung lumalabas na Z-Gang's Hideout or papalitan ko ng shops area or whatever. Kaso, ang inisip ko kasi doon, nung nakita ko yung map na to, under pala siya ng quest. No? So, para hindi magulo yung original quests na involved tong mapa na to, ang ginawa ko is, kinopya ko na lang or kinlone ko, dinuplicate ko, dinoble ko yung map na yon. So, kinopya, di ba? So, kung mag-warp tayo, ito, shops warper. Iba na to, di ba? So, slash where tayo. Andito na tayo sa CSTM shops. So, inano ko lang siya. Kumbaga, isa siya sa mga fixes na ginawa ko dito. Ayan. So, yan, dito lang siya. Basically. Tapos, bawal ka dito mag-warp. Bawal ka mag-warp papunta, bawal ka mag-warp palabas. Bawal ka mag-drop ng item, bawal ka mag-PvP, bawal ka mag-skill, ganyan. Okay? So, meron na rin siyang map flags. Tapos, gumawa rin ako ng ano, ng quest area. Ayan. Dito pa rin yun. Same pa rin na Z-Agit or sa CSTM maps. CSTM shops. Custom shops. Yan. Andito pa rin siya. Pero again, bawal ka mag-warp papunta dito and bawal kang mag-warp palabas. So, gamitin nyo yung NPC, guys. Huwag kayong tamad. Konting kausap lang yan. Oh. Konting kausap lang yan. Okay na yan. Okay? Tapos paglabas, oh, meron na ring exit. So, isa yan sa mga Phoenix ko. Isa yan sa mga ginawan ko ng paraan para maayos yung flow ng game. Para hindi magalaw yung ibang mga quest na involved yung Z-Agit.
What else? What else? What else? What else? Tas napansin ko pala, no, nung nilaro ni Kuya, sabi niya, nasan dito yung ano, yung quest para sa Icarus kasi gusto niya mag-quest eh. Sabi ko, ay wala pa. Doon ko na-realize na gumawa ako ng mga Icarus weapon. Ayan, kompleto ko ng Icarus, lahat ng Icarus weapon. Kompleto ko na rin yung mga stats nila. Lahat yan, working na yung stats. No, doon ko lang na-realize na wala pa pala silang quest. Sabi ko, ay di pa pala ako nakagawa ng quest NPC or quest line para sa Icarus weapon. Sabi ko, ah okay. <laughs> Ang dami kong nakaligtaan. Di ba? Ang dami kong nakalimutan and ang dami kong kailangan pang gawin. Kasi di ba ang last na quest na ginawa ko is etong si Angela. Itong wings, di ba? Yan. So bali eto merong konting bugs and errors, pero okay naman na. Yan. Yan, di ba mamimili ka. Pak, mamimili for example Angel Wings. Ayan. Di ba? Hindi ko pa masyadong naayos yan. Tapos ang bala ko kasi dito eh kada wings, di ba? Di ba kasi yung iba, merong tinatawag na tier 1 wings, may tier 2, may tier 3. Sa akin hindi. Di ba? Lahat to halos pantay-pantay lang ng level of benefit, no? No? Regardless kung angel wings lang ba yan or I don't know, gargoyle wings. Regardless. So, ayusin ko siya pantay-pantay lahat ng stats. Hindi naman pare-parehas, pero pantay-pantay. Like for example, ayusin ko pa to, di ba? For example, ito ay angel wings all stats plus 3. Diba? Tapos pagdating sa gargoyle wings, ang dami niya ng benefit, diba? Tapos dex plus 10. Pwede kong gawin na all stats plus, I don't know, 6 angel wings. Tapos sa claw wings, iba-iba rin, diba? So, para kahit papaano hindi na iitsapuera or hindi na yung ibang server kasi, 'di ba? Aminin nyo, yung ibang wings doon eh kaya lang kina-craft kasi requirement siya sa iba pang wing, hindi talaga siya ginagamit. Diba? So dito gusto ko kahit papaano magamit yung wings. Diba? Huwag niyo pansinin tong biglang nawawala, I don't know kung anong nangyari dyan. Sa ibang server din ganyan eh. Or hindi ko alam, baka sa PC ko lang yun. Okay? So, ayun, marami pa akong gagawin dito sa wings na to. Tapos lalagyan ko pa ng iba't ibang quest yan like head protector, head gears. Tapos lalagyan ko ng yung Icarus. Tapos, hindi ko pa nga tapos yung quest ng gods. Di ba? Kasi syempre, i-quest natin yung, saan ba yung aking shop swarper? Yan. Hindi yan. Yung this one, yan, yung gods, di ba? Wala pa ang quest line yan. So, ayun, yun yung mga ibang mga Ano da? Ah, sorry. Yun yung mga iba pang mga fix, yung mga idadagdag ko dito sa aking server. Like, hindi ito yung sinasabi ko na for future update, hindi. Eh, yun pa yung mga idadagdag ko dito sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na araw. Okay? So, ayun. Tapos, what else? Yung Hamachi. Let's talk about Hamachi. Okay. Ay, dun muna tayo sa ano. Closed alpha. Okay, so bakit closed alpha? Closed alpha kasi sobrang early pa lang sa development stage nitong aking server. Tapos, closed. No, hindi pa siya open sa public. Mamimili pa lang ako kung sino yung mga maglalaro, kung sino yung makakapag-log in. Okay? Dito sa server. Tapos, guys, walang benefit pagka nag-participate kayo sa mga test. Sa closed alpha, open alpha, closed beta, open beta. Walang benefit yon. 'Di ba? Kasi yung iba benefit, may free items. Yung iba may, I don't know, binabayaran siguro yung oras ng mga testers. Dito sa akin, unfortunately, wala akong ibibigay na pambayad. Like monetary compensation, wala. Tapos, wala ring benefit na yung magkakaroon kayo ng like Valkyrie set agad pagka official launch. Walang ganon. Gusto ko lahat magsisimula pantay-pantay. Ang benefit nyo lang na makukuha dito sa aking server, kung trip nyo man, eh yung magiging familiar agad kayo sa kung ano yung gagawin nyo, kung nasaan yung mga NPCs, kung hindi ko man ilipat yan. Kasi may balak akong ilipat yan. Yun, magiging familiar kayo kung nasaan na, tapos pwede nyo matulungan yung ibang players na mga bago, bago lang talaga. Okay, so ayun lang. Okay? So that's for the closed alpha test. Malapit na yan. Hindi ko lang sure kung kailan. Nakalimutan ko kung kailan yung sinabi ko eh. Like parang end of February ata or within February. Tapos by the end of March, I think. Hindi ko maalala pero malapit na. Ipupush ko na to. Okay, next. Hamachi. Gagamit tayo dito ng Hamachi. Okay, para sa mga hindi nakakaalam kung ano yung Hamachi, i-explain ko lang sa inyo na maliit lang, no, very, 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 very quick. Hamachi is isa siyang application na ginagamit para makakonect ka sa isang network. 'Di ba? For example, ginawa kong server tong PC na to. 'Di ba? Para makakonect kayo dito sa PC ko, hindi ako gagamit ng yung ISP ko, yung IP address ng ISP ko. Bakit? Kasi ipo-port forward ko pa yan. Again, hindi ko na i-explain ko ano yan. So basically, may dagdag trabaho. So para ma-lessen yung trabaho na kailangan kong gawin, gagamit na lang ako ng Hamachi. Ang Hamachi is isa siyang application, katulad sinabi ko, na ini-install nyo para makakonect kayo sa isang private network. Kailangan nyo lang ng username and ng password. Okay, that's it. So if meron kayong trust issues pagdating sa pag install ng mga programs and applications sa PC or laptop nyo, huwag nyo nang tangkain. Okay? Huwag na kayo mag-install ng Hamachi. Tapos, what else?
Ayun. So, gagamit kayo ng Hamachi. Kung hindi pa, never pa kayo nakatry, huwag nyo, tapos skeptical kayo, di ba? Wala kayong tiwala, huwag nyo nang gawin. Ayoko kasi mag-explain kung paano gagawin yan. Para doon sa mga naka-experience na gumamit ng Hamachi, oh, edi goods, bibigay ko na lang sa inyo yung network ID, tsaka yung password ng network, tapos makaka-connect na kayo. Okay. So yun, that's all about Hamachi. No, log me in Hamachi. Yun yun. Next, paano ako mamimili ng mga papasok dito sa server? Okay, so ang naiisip kong paraan para mamili ng mga papasok dito sa aking server, teka lang guys, is gagawa ko ng Google Forms. Diba? Kumbaga parang application, Google Forms. Tapos, batch by batch. Ang nga pala guys, ang Hamachi is hindi siya unlimited. No? Unfortunately, ang makaka-connect lang dito is 5. Kasama na ako, yung server, bali 4 na lang na players ang makaka-connect. At a given moment, at a given time. So, iniisip ko, by batch, katulad sinabi ko sa Discord, by batch. Ang ibig ko sabihin doon sa by batch is, for example, batch A, or yung first batch is 8 to 12, 8 a.m. hanggang 12 ng tanghali. Tapos yung second batch is, I don't know, 3 p.m. to 8, 9, 10, 11, 12, 3 to 7 p.m. Tapos yung third batch is mga 10 to 2. 10 p.m. hanggang alas 2 ng madaling araw. I don't know. No? Ano pa lang yan, yung idea pa lang yan. No? Para at least kahit papaano ang makakapaglaro talaga na total players is 4, 8, 12. 4, 12. 12 tao. No? 3 batches, 12 tao. Ayun yung iniisip ko. Ang magiging problema lang dyan, eh, kung paano ko i-monitor, kung paano ko i-moderate, or paano ko gagawin. So, ang iniisip ko is titignan ko dito sa server kung sino yung mga nakakonect. Mamimigay ako or magbibigay ako ng specific login account dito sa aking server para sa mga testers. Okay? So, for example, nasa batch 1 ka. Ang pangalan mo, test 1, ang pangalan ng account mo, 'di ba? Yung character yon, puta, nang nawawala na ako. Yung IGN, ayan. So, ang IGN mo pangalan is test 1, test 2, test 3, no, para dun sa tatlong sa first batch.
Itong test 1, test 2, test 3, pag nakita ko kayong nag-log in para sa batch 2 or sa second batch, ikikik ko na lang kayo. Siyempre, give chance to others, or hanggang batch 4, hanggang test 4 pala. Give chance to others, guys. You had your chance, ganon. Tapos ang gusto ko is, syempre, lalaroin niyo yung server niyo, maging malikot kayo sa server ko, maghanap kayo ng bugs, 'di ba? Ganun naman talaga ang ginagawa ng testers eh. Maghanap kayo ng bugs, maghanap kayo ng glitch, ng error, tapos maghanap kayo ng imperfections. Subukan nyo lahat ng quest, no? Kasi meron naman na tong BTS, tapos meron tong yung level up quest, title quest, tapos yung wings quest, kung i-implement ko na or kung ilalagay ko na talaga yung wings quest na yon. Subukan nyo lahat ng mapa, pasukan nyo lahat ng rooms, yung mga ganon. Diba? Kaya, ang gusto ko sana is yung experienced sa paglalaro ng Ragnarok. Pero if you just want to chill out, no, dito lang kayo, tambay lang kayo, okay lang din naman sa akin kasi, well, wala naman akong magagawa kung yun lang yung gusto nyo gawin sa server ko, di ba? So, yeah, I guess that is it for the update. Grabe, umabot ng 20 minutes. Nag-explain lang ako. <laughs> Dami ko masyadong sinasabi. So, yeah, that's it. Tignan nyo nga, yung ginawa kong mga Dragon Wings, wala pa nga siyang effect. Description effect, description effect. Ito, description effect, di ba? Wala pa siyang effect, wala pa siyang description. Pero ang bala ko kasi is, iba-iba sila. Okay, iba-iba sila ng paggagamitan. Like for example, itong green, eh, I don't know, hindi na lang magbibigay ng clue. Pero iba't iba talaga sila ng paggagamitan. Etong ang cursed na unang-unang ginawa kong custom item, eh, wala pang stats talaga. Hindi ko pa nagagawa ng stats. Hindi ko pa rin na-adjust yung iba dito. For example, tong High Priest. Ayan. Hindi ko pa na-adjust yung effect. Sorry. Ano, nawawala ako saan. Itong Assassin Cross, ayan, enables the use of level 3 cloaking, pero gagawin ko EDP yan, di ba? Or what if? We'll never know. We don't know. So, yeah, I guess that is it for the update, guys. Ayun na muna. Malapit na yung Hamachi, ay, Hamachi. <laughs> Malapit na yung alpha test if walang maging problema sa pagde-develop ng server. For example, hindi ma-wipe out yung aking PC. Naka-backup naman siya sa isang storage, itong files ng Ragnarok ko. Pero kung walang mangyari na masama, di ba? Like for example, hindi ako magkaroon ng personal emergency, hindi magkaroon ng emergency dito sa server, sa PC, and sa buhay ko. If lahat, eh, kumbaga smoothly lang siya, malapit na ang alpha test. Okay? So maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys, lalo na sa mga naghihintay nito. I know it's been almost, no? Almost 1 year na to sa May. No, sa May magwa 1 year ko nang dine-develop to, pero yun nga, yun naman talaga yung sinabi ko nung una, di ba? Naaabutin talaga to ng taon sa pagde-develop kasi ako lang mag-isa. Wala pa tayong website, guys. I know nasabi ko meron akong magiging katulong, pero Alam mo yon, wala kasi akong ibabayad sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, gawin mo na lang kung kailan ka meron free time. Eh hanggang ngayon, hindi niya ginagawa. Nakalimutan niya na ata. Diba? Pwede naman ako gumawa nun pero titignan natin. Okay? So maraming maraming salamat sa inyo lahat guys sa paghihintay dito sa aking server. Maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. No, sana mahintay nyo to sa official launch. Eh, hindi ko pa alam kung kailan yung official launch. Wala pa akong idea. Wala pang target date. Ayoko maglagay ng target date kasi alam mo yon, paano pag hindi ko na na-reach yung target date na yon, diba? Tsaka sobrang layo pa nito guys. Or hindi naman siguro sobrang layo pero malayo pa. Okay? So maraming maraming salamat sa panonood guys. Ayun lang yung update natin for today or for this week. Thank you so much. So yun, happy Valentine's next week. Ayan, maglilindol na naman ang buong mundo. Lilindol sabay Quiapo lumilindol, sa may Ortigas lumilindol yan. Okay? Chill lang kayo. Basta remember, stay safe. You know what I mean. Thank you so much guys for watching. As usual, if you like this video, please give this video a like, no? Thumbs up. Tapos comment kayo sa comment section down below if meron kayong mga suggestions pa dito sa aking server. Tapos comment kayo ng mga what you think, no, about dito. Alam niyo ba kung paano gumamit ng Hamachi? Excited na ba kayo sa alpha test neto? Let me know. Okay? Share nyo itong video na to kung gusto niyo i-share. Tapos subscribe kayo sa aking channel for more contents, Ragnarok contents and reaction videos and other gaming videos in the future pa. Tapos, if you want to support my channel financially, you can do so by joining the channel membership program. Just click the join button down below to learn more. Again, yung server link, yung invite link ng aking Discord server ay nasa description down below if interested kayo sa mga updates dito sa Ragnarok na server na ginagawa ko or sa ibang updates pa. Okay? Thank you so much guys as usual. No? I will see you all in my next video. Once again, my name is CJ. Thank you so much for watching.